Oy, walang sasakyan, buwelo. Mga kaibigan, yan yung agency dito oh. Alam niyo ba dito mga kaibigan, merong agency. Ayan oh. Mga ibang lahi yung nag-apply dyan mga kaibigan. So, ito yung itsura ng kalsada namin mga kaibigan, no. So ganda ng bundok ngayon, green na green na. Kasi tapos na yung tagtuyot mga kaibigan, spring na. Kaya natapos na yung taglamig. Ganyan ka-green yung uh, mga bundok ngayon mga kaibigan. So dati nag-brown yan mga yan kasi natuyo nga gawa ng nag-winter. So ngayon naman puro green na. So yan ang apartment namin, no. Shout out sa mga aspirant natin dyan. Ito yung ilog naman. Sumadamo. Namimingwit kami ng mga tilapiyang maliliit yan mga kaibigan. Doon sa kabila ganun din. Pero mas lagi kami dyan sa kabila na yan. So yan, itong company na to mga kaibigan, no? Tabi ng kalsada lang. Paggawa ng crane yan. Malakas yung company na yan. Ewan ko lang ba kung bakit wala ang trabaho sila ngayon. Siguro dahil linggo. So ito naman mga kaibigan, no. Ayan. Kainan yan mga kaibigan. Ang specialty nila dyan is pukumbap mga kaibigan. Napakasarap. Diyan nag-order yung company na pinagtatrabahuan ko mga kaibigan. So ito naman mga kaibigan, yan. Pagawaan naman ng mga sasakyan yan. Yan. Tapos itong isa dito. Teka lang ha. Ayan, mga gas naman yan mga kaibigan, no. Mga, dito sa kabila, mga bakal din yan. Bihira yan mag-open mga kaibigan. Nagtataka nga ako dyan. Minsan may trabaho dyan, minsan wala. So yun, dito naman sa mga kaibigan sa kabila, mga tindahan naman ng mga tools. Yan, dalawang magkatabi na yan. So yan sa harapan natin mga kaibigan, yan yung mga istakan, warehouse ng mga bakal, grabe. Diyan i-stack yung mga bakal. Ewan ko kung yung amo namin diyan kumukuha ng mga bakal mga kaibigan. Ayun. Tapos dito na ako sa apartment namin. Tapos itong company na to mga kaibigan, pagdating ko dito, hindi gumagana to. Seasonal din to mga kaibigan, pero kahapon grabe. May trabaho din sila dyan mga kaibigan. Ito yung tawiran dito. Ito lang yung buhay dito mga kaibigan ng O F W. So puro mga company, napakaraming company dito. Yan yung waiting area ng sakyan mga kaibigan, no? Ng bus papunta ng bayan sa Gimhae. So yun yung apartment namin. So antayin ko lang mag-green. Tapos tatawid na ako. So ganitong ganap lang mga kaibigan ngayong araw sa mga aspirant natin dyan. Kayang-kaya nyo rin makapunta dito sa South Korea.